Christian Valenzuela.
Shout out, shout out.
Ayan.
O, yung mga may scrap dyan na nakatambak lang. PM nyo lang ako.
Yeah, may service yung tricycle. So, ayun, maraming maraming salamat, Sir Christian.
Pagka walang benta, namamasada rin ako.
Ayan, sideline niya, yun oh. <laughs> Ayan.
O, ito na kay sir, oh. Kita na.
Ayun. Thank you, Sir Christian.
Welcome back sa HERVINS LOFT.
So, meron tayong kahabi, kalapatids, na bumibili ng mga plastic sa kabakal. Taga dito lang din siya sa Cabuyao. Apelido ko to eh. Baka pinsanin ko to eh. <laughs> Ayan, si Sir Christian Valenzuela.
Shout out, shout out.
Ayan.
O, yung mga may scrap dyan na nakatambak lang. PM nyo lang ako.
Ayan. I-flash natin yung Facebook mo, sir, no? Doon sa video.
Hanapin nyo na lang, Christian Valenzuela.
Ayan. Ayan, nagbawas tayo ng mga kalat, mga kahabi. Oh. Ayan, kinontak nga natin to Sir Christian. Ayan, may service yung tricycle. So, ayun, maraming maraming salamat, Sir Christian.
Pagka walang benta, namamasada rin ako.
Ayan, sideline niya, yun oh. <laughs> Ayan.
O, ito na kay sir, oh. Kita na.
Ayun. Thank you, Sir Christian. Mga kahabi, eh, mga lumang ano kasi to, sa sasakyan, yung sa motor ko, saka itong sa aquarium. Ayan, saka yung mga lumang ano, mga lumang galon. Ayan, lumang mga bisikleta nyo, kung may mga luma kayo, kaysa nakatambak sa bahay. Ayan. PM nyo lang siya mga kahabi, Sir Christian Valenzuela. Saan ka nga sa Cabuyao, Sir Christian?
Dipante, sir.
Sa may Dipante.
Dipante.
Ayan. Yung mga malalapit sa kanya, ayan. Pwede nyo kontakin to, Sir Christian.
Dali makita, pag nasa bukid kayo, matatano na yung luptog sa tawa. Sa taas ng
Hanggang saan, sir, yung pick up mo kung sakali? Pagka ano? Along Cabuyao lang.
Saan? Kahit saan, sir. Basta
Okay. Ayun, kahit saan pala, mga kahabi. Basta malapit dito sa Cabuyao.
PM lang.
Yung mga tropa natin dyan na kahabi, na mga taga Cabuyao. Sakto lang yung ano ko. <laughs> Ayan, mga ibon natin, nandun sa bubong. Ayan, konti na lang, ito na lang, dalawang galon. So, ayun mga kahabi, okay na. Naikarga na lahat.
So, ano sa inyo, yung iba, saan kaya magbabakasyon? Sir Christian, ikaw?
Wala, dyan lang talaga.
Dito lang din. Kasi ako may pasok din mga kabi. Yan.
Kaya ang probinsya ko, Bicol pa.
Ah, taga Bicol ka rin ba?
Catanduanes.
Sa ano kami? Sa Layon, Ligao. Yan. Kababayan din pala to. Taga Bicol, mga Uragon. <laughs> So, yun mga kabi. PM nyo lang siya ha. Pagka may mga ano kayo, mga ganyan, bakal, mga nakatambak sa bahay, mga sirang bike, mga plastic, mga bote, no, Sir Christian, no?
Lang Oo.
Yung Red Door sana, marami ako, isang drum eh.
Pag may laman.
Kaya lang, pag may laman daw, binibili niya, pag wala, hindi. <laughs> So, yun. Hanggang dito na lang mga kabi. Sir Christian, thank you very much. Ingat. Keep safe and God bless.
Tayo na tayo.
Bye-bye.